Una, Bea Alonzo, naging artista noong 2002. Nakitaan ng talento sa pag-arte. Ikalawa, John Lloyd Cruz, naging artista noong 2000. Kilala sa husay sa pag-arte. Ikatlo, Kim Chiu. Nagsimula noong 2006, may talento sa pag-arte at pagsayaw. Ikaapat, Gerald Anderson, nagsimula noong 2006, magaling sa pag-arte at sports. Ikalima, Marian Rivera, naging artista noong 2005. Namukod tangi sa pag-arte at pagsayaw. Ika-anim, Dingdong Dantes, nagsimula noong 2000, kilala bilang mahusay na aktor at host. Ikapito, Coco Martin, naging artista noong 2005, magaling sa pagganap at pagiging producer. Ikawalo, Kathryn Bernardo, nagsimula noong 2003, may talento sa pag-arte at pagkanta.